So hello beautiful people! Welcome back to my YouTube channel! It's been a while! So long time no see mga lods, mga sisi, and guys. So ayan. So for today's video mga lods, mga guys, so isi-share ko lang sa inyo kung paano ako pumasa sa aking U S visa interview. So ayan, meron akong kodigo dito. So bibigyan ko kayo ng tips kung ano yung mga questions sa, um, immigration officer at kung ano yung mga bawal dalhin sa interview, okay? So yeah, without further ado, let's start. But before we begin, please do subscribe on my channel if you haven't already. I'll be very much appreciated. Thank you. So let's start. First things first, syempre, pagpunta nyo doon, dadalhin nyo yung D S one sixty form nyo. So, at, at saka mga requirements, okay? So, huwag mong kalimutan yun. Syempre, yun yung pinaka-importante kaya ka pupunta ng interview, okay? Very basic, right? So, ayan, syempre, pagpunta mo doon, ang mga bawal dalhin. So, ito na. So, ayan. Para hindi kayo magaya sa akin na pabalik-balik dahil may dala ako ng mga ganito. Number one, smartwatch. Pwede kayong mag-wear ng relo, yung mga quartz, ganon. Wag lang yung relo na nakakonect sa cellphone, smartwatch, um, Apple Watch, yung mga ganon. Bawal yon. Wag na wag nyong suotin dahil pababalikin kayo at <laughs> hindi nyo alam kung saan nyo ilalagay yung, yung items na yon na dala nyo. So, ayan. Pangalawa, lahat ng klase ng liquids. So, ayan, kung pumunta ka doon, nagdala ka ng bottled water, nagdala ka ng alcohol, nagdala ka ng perfume, sanitizer, lahat ng klase ng liquid, mapamalaki or maliit man yan, iwanan nyo na para hindi na kayo pabalik-balik sa pila, okay? Dahil pag nandun ka na sa security screening, may nahanap yung security sa bag mo at bawal yon, lalabas ka, itatapon mo yon or ibibigay mo sa kasamahan mo, plus pipila ka ulit doon sa pinakahuli. So, back to zero ka na naman, okay? So, iwasan nyo po yon. Kaya ako po ginawa ang video na ito para maiwasan nyo rin po yung ganitong pangyayari kagaya sa akin, okay? Pero may option naman po kayo. Halimbawa, kung meron kayong kasamahan sa interview na sumama sa'yo pero hindi naman po siya naka-appointment, sinamahan ka lang. So, ayan, iwanan mo po yon sa kanya, okay? So, ayan, hanggat maaari, kung pwede, ang dalhin nyo na lang is yung dokumento nyo at saka yung form nyo at saka yung, uh, I D pictures nyo and passports. So, ayan, yun na lang ang dalhin nyo sa loob kasi Yun lang talaga ang importante at para ang, ang solusyon para hindi ka pabalik-balik sa pila, okay? So, syempre, yung isa pa or ito pa yung dapat na hindi dalhin is yung mga gadgets. Alam ko naman kung yung iba na nag-google, uh, alam na nila ito na bawal talaga magdala ng cellphones, ng iPads, ng earpods, kahit anong gadgets, bawal po siya sa loob. So, ayan. So, ang second option po nito, kung nadala nyo po ito dahil hindi nyo po alam, meron pong mga tao sa labas, um, hindi ko alam kung mga tindera sila, kasi yun yung, um, nakita ko. Hindi ko alam kung tindera sila, pero nag-aalok sila kung meron kang iiwan na cellphones, mga gadget na ganon, um, pero magbabayad ka. So, medyo merong konting risks. So, ayan, kung, kung oh, willing kayo na iwanan sa kanila, nagbibigay sila ng number. So, pagkatapos ng interview mo, hahanapin mo na lang sila, ganon, para i-claim mo yung ano mo. Tapos, magbabayad ka, um, two hundred pesos yata yung ano, yung paiwan. Hindi ko lang sure kasi baka mamaya per item. Pero narinig ko two hundred pesos daw po. So, yung mga ganong bagay, wag na wag nyo na pong dalhin hanggat maaari, okay? Ang dalhin nyo na lang is yung cash, yung pamasahe nyo, dokumento, at saka yung, um, D S one sixty. So, yun na lang para less hassle talaga. Siyempre, pumunta na rin kayo ng fifteen minutes before, um, ng application, um, sorry, ng, uh, interview time nyo. Yung sa akin kasi fifteen minutes before ng application time ko. Kasi pagka ganon, konti na lang yung nakapila kasi yung iba nasa loob na. So, parang hindi ka na mag-antay ng pagkahaba-haba at pagdating mo sa loob, pawis-pawis ka na, okay? Pwede ka rin namang pumunta ng one hour before yung interview time mo, pero mas, um, mas sinasuggest ko mga fifteen, fifteen minutes. Basta wag na wag ka lang malate kasi ganun yung sa akin. Pagdating ko, wala nang pila. So, diretso na ako sa loob, okay? So, ayan. Okay, so alam niyo na kung ano yung mga bawal, okay? So, pagdating naman sa loob, syempre, pipila ka para sa security screening. Pag pumasa ka sa se-, security screening, so ayan, pipila ka sa loob sa first screening na Filipino Immigration Officer. So, ayan. So, ang Filipino Immigration Officer, yun yung pinaka-first screening mo. Ang itatanong nila is yung full name mo at saka yung why do you want to go in the U S? So, ayan, syempre, dapat alam mo kung bakit ka pupunta sa U S. Alam mo na yung isasagot mo for sure, okay? Huwag ka magsinungaling, okay? Alam nila yon. Kasi kung nagsinungaling ka, yung, kumbaga yung sagot mo, ay hindi ka pa sumagot, alam na nila yung answer. Kasi nakikita nila doon sa D S one sixty mo, okay? So, ayan. Pagka, ah, pagkatapos doon sa first screening, pupunta ka na doon sa fingerprints. So, Pagkatapos, pagka fingerprints, ayan, uh, yung iba hindi na nagtatanong, fingerprints ka na lang, pero yung ibang uh, um, officer nagtatanong pa rin ng full name mo, ganon. Kumbaga, vine-verify lang nila. So, pagkatapos ng fingerprints mo, eto na. Final interview with the foreigner immigration. Siyempre, kasi U S immigration, siyempre foreigner yung mag-interview, di ba? So, ayan, ito na. Pagdating mo dito sa officer na ito, wag na wag kang kabahan. For sure, nandoon pa rin yung kaba nyo, di ba, habang nakapila kayo. Pero pag nandoon ka na sa harap niya, wag nyong ipakita na kinakabahan <laughs> kayo. Although ako, kinabahan ako, pero hindi ko pinakita na kinabahan ako. Pagka-upo ko talaga doon sa harapan niya, nakangiti lang ako. Nakatingin ako sa mata niya. Yan ang tips, number one tips din. Uh, mag eye to eye contact kayo kahit hindi sila nakatingin actually. Kasi um, habang nagtatanong sila sa'yo, yung mata nila is nakatingin sa computer. Pero sigurado ako yung kabilang eyes na sa'yo nakatingin. So ayan, para hindi halata na ninenervyos ka, so kailangan mong nakasmile at nakatingin sa kanya. Huwag mong ili, huwag mong i, iligta yung tingin mo sa officer na iyon, okay? Tapos, pag nagtanong yung officer, kailangan sagutin mo agad. Kasi pagka nag, nag-iisip ka pa ng isasagot mo, walay na, bagsak ka na nun. Yung iba, first interview pa lang bagsak na. Kasi ganon yung sitwasyon na nangyari. So, dapat pag nandoon ka na, alam mo na ready ka na. Lalo na pagka ano ka naman, um, uh, totoo. Kumbaga, hindi ka nagsisinungaling, alam na alam mo kung ano ang sasabihin mo. Siyempre, yung first question, ito na. First question is, why do you want to go in the U S? Siyempre, alam mo dapat kung bakit ka pupunta ng U S, okay? Okay. So, dapat ganon. Alam mo na yon. Mabilis ang sagot mo kapag alam mo at hindi ka nagsinungaling. Mabilis lang. Tapos, um, second question is, um, uh, what do you do for a living? Siyempre, kung ano yung ginagawa mo, kung ano yung trabaho mo dito, kung ano yung trabaho mo dito sa Pilipinas, dapat sasabihin mo kung ano yung ginagawa mo. Kagaya ko, ako hindi naman ako nagtatrabaho, pero meron akong sariling maliit na sari-sari store. So, yun yung sinabi ko sa kanya. Okay? Pero in my case, medyo iba ang sitwasyon ko kasi um, may K one visa ako before. So, nakita nila agad yun. Pag-enter pa lang ng, uh, ng officer doon sa passport number ko, alam na niya na meron akong K one visa before. So, ang ginawa niya, pina-explain niya sa akin bakit, um, bakit ako nagka-K one visa before at saka anong nangyari. So, ayan, in-explain ko.
Ang K one visa ko. Tapos, nagkaroon ako ng green card, uh, ten years green card holder ako. Sinurrender ko. Tapos, sinabi ko yung reason bakit ko sinurrender yung green card. Dapat alam mo rin kung ano ang reason, okay? So, sa sitwasyon ko, sinurrender ko kasi nga, uh, gusto na namin manirahan dito sa Pilipinas, okay? So, napakadali lang. Tips number two. So, wag kang, kung ano yung tinanong ng officer, yun lang ang isagot mo. Wag mong habaan na parang nagtelenovela ka <laughs> kasi minsan, tama man sa, tama man yun sa isip mo yung sinagot mo, pero mali sa kanila yun. So, wag mong habaan kung ano yung sinagot at tinanong niya, lalo na pag yes or no, pag yes, yes lang, pag no, no lang. Wag mo nang dagdagan. Yan, tips, tips din yun para, uh, less, um, um, mistakes. Ganon. So, ayan. Tapos, tatanungin nila kung ano yung ta, um, halimbawa, kung kagaya ko, um, may asawa na, uh, mag-asawa na kami, di ba? So, tinatanong niya kung ano yung asawa ng mis-, ah, anong <laughs> asawa? I'm sorry, kung ano yung trabaho ng mister ko. So, ayan, dapat alam mo rin kung ano yung trabaho ng mister mo. At ito pa, tatanungin din nila kung saan ka sa U S. Siyempre, dapat alam mo rin yung address mo kung saan mo pupunta, saan ka pupunta banda sa U S, okay? Dapat alam mo. Especially na, especially sa mga first timer pa lang, dapat kabisaduhin nyo kung saan kayo pupunta, okay? Pero kapag ano naman, ah, ah, halimbawa states, halimbawa California or San Francisco, ganon, um, saan pa ba? Mm, ah, Las Vegas, ganon. Ah, pwede mo namang sagutin na ganon lang, pupunta ka doon sa ganon. Tapos, syempre, may mga ano pa, may mga depende kasi sa